Ayan, tapat po ito ng
Napapansin nyo guys, talagang napakalakas ng agos at umaabot na sa ating makina ng ating motor. At napapansin ko yung hatak ng aking motor ay uh, nahihirapan na siya. Feeling ko parang mamamatay na yung aking uh, motor kanina. Hindi na siya masyadong humahatak. Dito banda pag uh, lagpas ko ng konti dyan sa mga kahoy na yan, ayan dyan, medyo nahihirapan ng humatak. Pero praise God at humatak pa rin siya at nakatawid po kami. Ayan, purihin po ang Panginoon.
dito sa amin, lumalalim na po. Ito sa bandang Gisang, Bilad, Purok Dos to. Ayan, malalim na siya oh. Then yung ating dike ay kanina po ay hanggang ano po siya, hanggang tuhod. So ngayon nabawasan siya ng isang dangkal. Bumabaw siya konti ng isang dangkal kasi nga huminto yung ulan. Ayan oh. Ito siya. Ayan oh. Nabawasan na siya ng isang dangkal. Ayan, tapat po ito ng ayan, Pindangan First. Ayan. So dahil doon sa dulo, medyo malalim na doon eh. Dahil nga walang dike doon, malakas na yung agos doon. Pati doon sa may sa may uh, Pindangan First na hanging bridge, eh umaapaw na rin daw itong dike. Ayan. So doon medyo malalim na, puntahan natin ngayon. So update lang po ito sa mga hindi nakakaalam. Yung iba kasi may mga kamag-anak dito, gusto nilang malaman yung update, diba? Ito yung update natin. So tara.